Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Masama ang loob ni Placido Penitente habang naglalakad sa eskolta patungong Unibersidad ng Santo Tomas. Ang paghahangad ni Placido na tumigil ng pag-aaral ay palaisipan sa kanyang mga kababayang taga-Tanawan.
Napakaulol ni Basilio. Aanhin kaya niya ang isang dalagang hindi marunong ng wikang Kastila?
Nang sila'y nasa unibersidad na at naghihintay sa mga propesor, isang karwahe ang huminto na naging sanhi ng bulong-bulungan ng mga binata. Habang papunta sa kanyang klase si Placido, tinawag siya ng isang estudyante upang lumagda sa isang papel. Mamaya na! Ibig ko munang mabasa.
Napakahaba, hindi mo ba nakikita?
Mamaya na! Nagsimula ng klase ko. Pumasok si Placido ng walang ingat. Pakaladkad niyang nilakad ang kanyang sapatos.
Walang galang, magbabayad ka rin sa akin.
Ipinaulit binasa ng propesor sa pisika na si Padre Milyon ang mga isinaulong aralin ng walang labis at walang kulang. Isang binatang mataba na mukhang laging inaantok ang naghikab at nag-inat. Nakita siya ng propesor.
Antukin! Ano ka? Tamad! Alam mo ba ang iyong leksyon?
Pansin ni Padre Milyon si Juanito na isa sa kanyang kinagigiliwan sa klase.
Sige, Juanito, sagutin mo ang tanong ko. Ang nasa likuran ba'y nakapagpapabago sa nasa harapan o hindi?
Hindi alam ni Juanito ang sagot. Hinudyatan niya si Placido, ngunit ito may hindi alam ang sagot. Habang nakatingin sa ibang estudyante ang propesor, niyapakan niya si Placido, sabay sabing,
Bulungan mo ako! Dali! Bulungan mo ako!
Lubhang nasaktan si Placido, kaya napasigaw siya.
Aray! Napakahayop mo!
Narinig ng praile ang sigaw. Nakita at nahulaan ang nangyari. Tinawag nito si Placido.
Ikaw magaling na tagabulong. Hindi kita tinatanong, ngunit ibig mong sagipin ang iba. Ngayo'y iligtas mo ang iyong sarili.
Naupong masaya si Juanito at si Placido naman ang tinanong ni Padre Milyon. Nang hindi siya makasagot, tinanong ng propesor ang kanyang pangalan.
Placido po. Aha! Placido Penitente. Lalong mabuting itawag sa iyo'y Placidong Bulong. Ngunit kailangan bigyan kita ng parusa sa iyong pagdidikta o pagbubulong.
Sinabi ni Padre Milyon na labinlimang araw ang liban ni Placido.
Ano pa't kulang na lamang ng isa at mabubura ka na sa talaan?
Labinlima? Hindi po ako lumiban sa klase ng higit sa apat. Kung sakali ikalima pa lamang ngayon.
Dahil bihira akong basahin ang talaan, sa tuwing makahuhuli ako ng isa ay nilalagyan ko ng limang guhit. Kung lima nga ang iyong liban, ilan ang makalimang lima?
Dalawamput lima.
Tama, sa gayon nakalalamang ka pa ng sampu, sapagkat makaitlo lamang kitang nahuli sa pagkukulang.
Nang binuksan ni Padre Milyon ang talaan upang dagdagan ng isang guhit si Placido dahil sa hindi niya pagsagot araw-araw, nagsalita si Placido.
Ngunit padre, kung lalagyan po ninyo ako ng bawas sa leksyon ay dapat pong alisin ninyo ang di ko pagpasok na ililagay ninyo sa akin. Hindi ko po maisip kung paanong ang wala sa klase ay makapag-uulat ng leksyon.
Di yata't hindi mo naunawaan at hindi mo naisip, pilosopo, na hindi na pumasok sa klase, hindi pa marunong ng leksyon.
Tama na, padre. Tama na. Mailalagay po ninyo ang lahat ng guhit na ibig ninyong ilagay, ngunit wala kayong karapatang laitin ako. Hindi na ako makatitiis sa inyong klase.
At umalis si Placido nang walang paalam. Nagulat ang klase. Ang gayong pagsagot ay hindi pa nasasaksihan kailanman. Ang nabiglang propesor ay napakagatlabi at tatangu-tangong nagbabala habang pinagmamasdan ang papalayong estudyante. Kasalukuyang nagpupulong sa bahay ni Makaraig ang mga estudyanteng sina Isagani, Sandoval, Juanito Pelaez, Pecson at iba pang estudyante. Paksa ng kanilang pagpupulong ang tungkol sa pagpapatayo ng Akademya ng Wikang Kastila.